Okay, so ngayon po, first time po natin na magla-load sa ating um, Converge Surf to Sawa. So, tignan po natin kung paano po ito. Okay? Yan. Kung pa ganyan, pwede ba? Alright, so punta tayo sa Surf to Sawa. So, ito po, mag-download lang po kayo nitong app na to. And then, open po natin yan. Yan, so tinatanong ka po ng security. So, ayan po. So, actually, nag-load na po ako ng seven hundred. Pero kung wala po kayong load, uh, pwede nyo po ito i-top up using GCash. So, ayan po. So, ngayon, kunyari nakapag-top up na ako ng seven hundred uh, sa aking, uh, sa aking Surf uh, to Sawa coins na application. So, ngayon po, bibili na po tayo ng load para po magkaroon po tayo ng internet na po. Yan, yung internet na po, yung seven hundred is good for one month. So, makikita nyo po, ayan. So, meron kayong makikita ng e-load, Smart, T N T T M, Globe dito. Uh, i-click nyo po yung Surf to Sawa. And then, mamimili po kayo kung one day, seven days, fifteen days. Kung one day may fifty pesos. Pag seven days, two hundred, fifteen days, three eighty. And then, thirty days. So, piliin po natin yung thirty days. Yan. And then, click mo yung seven hundred and then next. Then, buy load. Okay? So, yan na. So, loading is done. Sabi, you are now registered. So, ngayon, meron na po tayong internet load. So, ayan po, nag-zero balance na po siya. Nag-iipon po kayo ng loyalty points. Eventually, pwede nyo po ito magamit sa pagla-load. So, ayan na po. Then, out, out na po tayo dito. So, ayan na po, Surf Coins.